So, hello. Naglaba ako kagabi, pero hindi ko naman isinampay. Ako'y nakatulog na. So, ito yung mga kurtina sa classroom. Sampung green. At hindi ko alam kung ilan ang dirty white. So, sampu ito. Oh. Kaya tigli lima lamang. Tigli lima. Tapos, oh no! So, yan, nasira. Dapat talaga tinatalian. So, grabe ang bigat. Ayaw ko ng maramihan dahil hindi rin malilinis. Mas maganda yung hati-hati. Kasi nga, you stay there! Mas maganda yung hati-hati. Okay. Maksaya sa sabon dahil isang beses pa lang ito malalabhan simula na binili. So, ibig sabihin, napakalikabok. Excuse me! Ay, aray ko. Okay. So, yung nalabhan ko na, go there.
Okay, Mom. Bye.
Ida-dryer ko naman. Wala nang sampay-sampay. Kasi mabigat. Wala pati akong hanger na malalaki. So, ang gagawin ko ay ida-dryer ko na lamang sila. So, bago tayo makapag, ano, makapag-dryer, ay kailangan ko, ay, ang dami ko pang hugasin, hindi naghugas si Ate Gwen. Kailangan kong tanggalin ito. Ilang araw na ito dito, hindi ko nga alisan dahil lagi akong wala sa bahay. Baka mamaya makasuot na naman dito si Bunso, ay delikado. So kung kailan ulit ako magda-dryer, saka ko ulit siya maaalis. So, diba? So, ang paglalaba ay akin talaga. Ayan. Mm.
Ay, nako. So, bakit kaya may nasira? Ayun. So, dito pala siya. Okay. Madali lang pala ibalik. Hmm. So, sabi ni Dade, ay, i-dryer na lang daw. Dahil, kailangan matuyo agad. Dahil sa Monday. Okay, tapos na.